Hindi lang sa ating tiyan, kundi sa buong katawan. Ang hangin natin ay hindi nakakalabas gawa ng nababara ng mga toxins or lason sa ating katawan. Full body detox, press steady pressure 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Release 5 seconds, 5 seconds at 5 seconds. Dito naman sa baba, press steady pressure 1, 2, 3, 4, 5 seconds, 5 seconds, 5 seconds, 5 seconds at 5 seconds. Ang ating solar plexus network of nerves dito, press steady pressure 1, 2, 3, 4, 5 seconds. At ang stomach dito sa ibaba, press steady pressure 1, 2, 3, 4, 5 seconds. So gawin ninyo itong tatlong itong pressure points dito sa kaliwa. Dito naman ay dalawa na lang dahil stomach dito sa kanan kundi dito lang sa kaliwa. Ang nandito lang ay ang solar plexus at ang detox. So 10 minutes ang total, 5 minutes sa kaliwa, 5 minutes sa kanan, 10 yung nire-reflex ito at detox. At mawawala lahat ang hangin ng buong katawan maging ang inyong tiyan, sikmura at sa colon.